Paano po kayo naligtas? Malamang ang ilan po sa inyo ay sasabihin kasi nanalangin kayo ng sinner's prayer. O kaya naman ay may sinundan po kayong prayer ng isang gospel preacher at sinabihan pa niya kayo na ligtas na kayo pagkatapos niyong manalangin. Ano po ba ang sinasabi ng Bible tungkol sa sinner's prayer para maligtas? Requirement po ba ito? At kung hindi ka nakapanalangin ito, impyerno pa rin ba ang punta mo kahit na sa puso mo naman ay sumampalataya ka sa Panginoon? Pag-usapan po natin ang tungkol dito in five minutes. Ilatag po muna natin ang malinaw na turo ng Biblia tungkol sa kaligtasan. Ang kaligtasan po ay nakakamit lang sa pagsampalataya sa Panginoong Jesus. Malinaw naman po yan sa Ephesians two verse eight. Ang sabi po doon, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Sa ibang verse, katumbas din po yan ang uh, pagsampalataya, katumbas po yan ang pagtanggap kay Kristo. Makikita po natin sa John one verse twelve, ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ito po ha, hindi lang po pagiging tagapagligtas ni Jesus ang tinatanggap, kundi siya mismo, yung buong siya. Hindi yung gusto mo lang mula sa Kanya. Ngayon, na-establish po natin ang mahahalagang katotohanan tungkol sa kaligtasan. Balikan po natin itong sinner's prayer. Tawag po dito ng iba, prayer of salvation. Ang sinner's prayer po ay isang evangelistic tool, pero hindi po ito ang nakapagliligtas. Hindi po ito parang magic words na kapag katapos mong i-recite, ligtas ka na. Maaring karamihan po sa inyo na nakikinig ay naligtas dahil minsan isang araw, nakipag-usap kayo sa Panginoon tungkol sa pagiging makasalanan nyo at pinagsisihan nyo ito at sumampalataya nga kayo sa Kanya. Maaring naalala pa po ng iba sa inyo kung kailan nyo ito ginawa. Papuri po sa Panginoon kung ginawa nyo po yan na may pananampalataya sa puso nyo. Ayaw ko pong pagdudahan nyo ang kaligtasang tinanggap nyo. Pero hindi rin po nalulugod ang Panginoon kung nakadepende pala yung kaligtasan nyo sa isang panalangin at hindi sa Panginoong Jesus mismo. Wala po tayong mababasang record sa Bible ng isang makasalanan na matapos manalangin ng sinner's prayer o prayer of salvation ay naligtas. Sila Cornelius po sa Acts chapter ten, kailan po bumaba sa kanila ang Holy Spirit? Tingnan po natin. Sa Acts chapter ten verse forty-four, habang nagsasalita pa si Pedro, napuspos ng banal na Espiritu ang lahat ng nakikinig.
At ano po itong pinapakinggan nila? Sabi po ng angel kay Cornelius sa Acts eleven verse fourteen, sasabihin ni Pedro sa kanila, sasabihin ni Pedro sa iyo kung paano ka maliligtas at ang iyong buong pamilya. So habang nakikinig sila sa sinasabi ni Pedro, sumampalataya sila sa puso nila, kaya naman natanggap nila sa sandaling yon ang Holy Spirit. Hindi po sila nanalangin ng sinner's prayer bago naligtas. Pananampalataya kay Jesus ang nagligtas sa kanila, hindi po panalangin. Isipin niyo po ito ha mga kapatid, kung ang kaligtasan pala natin ay nakasalalay sa pananalangin, bakit hindi po ito nakasulat sa Bible? Bakit walang iniwan sa ating halimbawa nito? Bakit iba-ibang version o formula ang nababasa nating sinner's prayer? Kasi nga po, wala naman yan sa Bible. Huwag niyo pong iasa ang kaligtasan niyo dahil lang sa may nirecite kayong panalangin. Pero pwede niyo pong i-express ang faith na yan through prayer. Pero hindi po requirement ang prayer na yan. Ang mahalaga po, ano ba ang lagay ng puso niyo? Nanampalataya po ba kayo talaga sa Kanya? Nananampalataya po ba talaga kayo sa Panginoong Jesus? O nananampalataya kayo sa panalangin na binigkas niyo? Kung may magtatanong po sa inyo kung paano kayo naligtas, sana hindi niyo po sasabihin, kasi nanalangin ako ng sinner's prayer. O kaya, kasi sumunod ako dun sa panalangin ng gospel preacher. Sana ang dahilan po kaya kayo naligtas ay dahil lang sa biyaya ng Diyos nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kung may mga talata po kayong gustong klaruhin, kung sa tingin niyo po sinusuportahan nito ang sinner's prayer, i-comment niyo lang po. Ituloy po natin ang usapan sa comment section. At dyan po nagtatapos ang five-minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.